Ano oras pa curfew mo?
Good day, everyone.
Kinain sini.
Okay na. 12 seconds na to. Guys!
Simula ngayon, hindi na ako mahiyang mag-short.
Uwi na ako. Simula ngayon.
Bakit ba kasi mahihiya? Kasi yung tuhod ko.
Ate, nakita mo yung sayaw na doon sa G.
Ay, wala namang pakialam.
Nakita mo sa yung sayaw sa GC? Wala.
Wala nga.
Ay, ipapasa ko.
Diba ito yung GC natin, friends?
Oo, ate. Yung may peace bomb. Peace bomb.
Ate ko na kaya yun? Yung kay Maris. Ay, ate ko na.
Ay, alas 5 na pala.
May kumuha ng ano
Sarado na.
Yung
Yung picturan. Bakit tanon? Pero pwede pa rin tayo pumunta.
Makasara ko TikTok na ganyan.
May isa lang siya. Kukuha, bubuya ka na pag-aro.
dumudugo yung kamay ko.
Ano mag-practice na kami yan.
Nandapa ka na to, dyan
Hindi mo pinasa yung video.
Sini pwedeng kontrolin kung kailan ako mag-off.
Ah, hindi pa nga. Kasi nagbibideo pa ako.
Uy, yung nakadress.
Hindi yung ano noon.
Sana all.
Explorahan niya rin.
Nakared tayong lahat. <laughs>
Ano ka dyan? Sa ko ka lang.
Ayan. Dito kami, guys.
Ay, sige lang. Pwede ako muna mag-video tayo.
Uy! Ate Mian. <laughs> Ay, yung bata. Ang cute. <laughs> Oh, cute! <laughs>
Wow, so cute.
Ayan. Dami ko ng copyright. Ayan, pauwi na kami, guys.
Uwi ang time na. Dito tayo. Ay, sige lang. Picture kayo?
Dito lang tayo, guys.
Yung inapakan natin ba ito? Gusto niyo mag-picture kayo doon? Yung picture ni Miran?
Oh, asan?
Ang
Doon.
Ay, malayo na
layo.
Diyan na lang kayo sasakay.
yun.
Ang layo.
Oh, dito na may sakayan.
Diyan na kayo sasakay ng bus.
Pwede na dito?
Oh, may sakayan dyan ng bus papuntang Tsing Yi.
Oo. Para makaupo kayo sigurado.
Oh.
Diyan kami kanina. Galing Diyan kami.
Nagpunta kayo dyan? Galing kayo?
Bubaan, bet na bet yung puwit.
Oh.
Uwi ang time na.
Uwian na kami, guys. Thank you so much. Maraming salamat.
Next sa yun, Long.
Ang saya-saya.
Ayun, no?
<laughs> So, yun lang.
Paano ba yung,
Bye-bye sa inyo.
paano ganon yun?
Pauwi na kami, guys. Ayan, tinangitim na naman yung
Dali, picture, picture tayo.
ate, nawawala yung ano nyo. Na kay Maris yata.
Ha? Ah, yung remote.
Oo.
Teka lang, post muna kayo dyan. Picture tayo.
Ano, magpo-post daw sila.
Isa pa.
Ang ganda dyan natin.
Saan pa daw?
<laughs>
Buti nakisama yung kwan ko sa dagat kanina.
Nakuha mo na, te?
Ito na.
Yeah.
Yung iba?
Oo, ito lang muna.
Eh, malakad. Di na kita talaga natulog.
O, kasi baka mapuno yung ano mo.
Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5.
Ang ganda eh. Hindi naman sila
Kaya ano ko na ulit.
Uy, bilisan nyo, baka malitan.
Eksakto. Ang bigat. Gusto mo mag-video okay ka doon sa bahay mo, te?
Sino?
I-charge mo na rin.
Ako? Paano ako mag-video din?
Oo.
Si ano kasi, i-off niyo yung ano sa, di ba yung sabi ko sa'yo? Ganyan din ako dati. Ganyan din ako.
<laughs> Ayan.
Pati
Walk-walk na naman kami, guys. Ito naman kasama namin sila. Oh. Diyan, hanggang dito na lang tayo.
ano ko to?
Tapos doon ulit. Doon. Doon tayo, guys, sa may sakayan o sa batuhan. Punta kami sa batuhan.
Pang ano to eh, pang
Copyright na tayo, guys. <laughs> Nagsasabay.
Hindi ako halata na ano.
Ayan.
Malayo ako eh.
Kasi hindi matakpan yung sa likod.
Hindi ako gaano halatang
Oo.
ano nyo.
Ay,
Natuto na si Sis Angel, oh.
Di ba halata na ano?
Marunong na siya sumayaw.
<laughs> Alam nyo, kahit kaliwa kanan yung paa nyo, kaliwa't kanan yung paa natin, lahat marunong, hindi naman hindi marunong, marunong. Ayan, kanya-kanya na sila, guys. Hindi ko pa <laughs> naisisend yung sa akin. <laughs> Yung video. O, isend nyo yung video natin. Video ko rin ah. Video natin ah. <laughs> May nag-ano na nga, nag-e-edit eh. <laughs> May nag-e-edit oh. <laughs> Ini-edit na kagad. <laughs> Ako lagi ang nasa huli. Yung YouTube ko nasa huli lagi. <laughs> After 1 week to 2 weeks ako mag-upload.
Mag-reels na ako, sir.
<laughs> Ang daya-daya nila.
Oh, may post na ako.
<laughs> Ha?
Mag-ipopost ko na siya.
Ha? Post ng post. Post daw sila. Oh, ayan na sila, guys. Kami ay pare-pareho ng damit. Natouch ako dito sa bata, oh. Nagbigay siya, oh, kahit di natin siya kilala. Ate, ate! May school siguro dito. Ah. Wag naman pag bumukha ko, guys, yung ano natin. Tingnan nyo yung ano.
Ang ganda pala dito, te, oh.
Probinsya dito.
Eh? Ganito talaga dito.
May fish pan sa likod.
Yan, swimming pool yan dyan. Kung may card ka, makakapagligo ka dyan.
Kaya nga, maganda dito. Parang pangmayaman.
Doon, hindi basta-basta pumunta dito.
Tirani lang yung mga amo dito.
New Territory to eh. New Territory.
Kung gusto niyo mag-ferry, dyan lang kayo.
Eh, wala. New Territory.
Oh. Kung gusto niyo mag-ferry.
Diretso na yan.
Ganun naman tayo.
Magbas na lang kami, te. Ano lang, $8.
Ay, mo yung dala mo.
Oo nga. Kunin mo yung gelatin.
Tapos gala tayo.
Yung gelatin!
Ano? Ang aga-aga pa naman eh.
Ang aga pa, oh.
Oo.
Oo.
Iwan mo yung mga gamit mo, antayin ka namin dito.
Oo nga.
Kunin mo yung sinasabi ko.
O, sige, hintayin niyo ako.
Ate, ilagay mo yung sa ganito, ate.
Yung jelly. Ayan, oh, dyan, oh. Dito na lang sa bag niya na to.
Muna kami mag-picture Oo naman.
Talagang tinuturuan si ate. Doon tayo sa may ano. Sige, ha?
Sa inyo na lang. May mo na.
Sa Chinye.
Taasan mo.
Siya ako nag-aano doon. Di tulad sa Sentra pakaraming ano. Medyo mahal sa Chinye. Oo, ka nang magbili.
Hindi na ako magpalit.
Oo, bakit?
Wala akong palit.
Mga gamit mo na.
Okay lang yan.
Saan ba ang ano niyo dito?
Saan ba ikaw nag-ano, te? Doon? Doon? Saan?
Hindi. Uray. Antayin natin.
Pala, oh.
Tapos to?
Pag ganun tayo.
Oh, start mo.
Okay. Oh, ganyan.
Ang video! Video, video! Start mo ulit ang video.
Saan ba papunta?
Oh. I-restart.
Doon. Hindi ko alam yung cellphone mo.
Agad.
Hoy!